Ito, Mars, negosyo muna tayong tuyo, Mars, kay wala tayong ano, Mars. Kita, Mars. Dito ako kikita sa ano ko, Mars, pagtitinda ng tuyo. <laughs> Ito, Mars, oh. Alam mo yung tuyo ko, Mars? Amoy tuyo, Mars. Hindi, ang tuyo ko, Mars, hindi masyadong maalat, Mars. Ang sarap, Mars. Oh. Sino, shout out sa kay Rizel. Oh, ano ba apelyido nun? Yung lagi nanonood si Ate Marcela Ojoy. O kung sinong gustong bumili ng ano, yung mga nanonood sa akin lagi sa ano ko, video. Sana mapanood nyo to. Order na kayo ng tuyo. Sarap yung tuyo ko, Mars. Negosyo muna akong tuyo, Mars. 20 lang ang ano, Mars. Masarap to, Mars. Naku, Mars. Mars. Ilang piraso din tong 20, Mars. I-ano ko muna, Mars, kasi baka mamaya malulugi ang kumpanya ko agad, Mars, pag ano, Mars, di ko pa alam kung ano, kung maka ano to, Mars. I-ano ko muna, Mars. Masarap itong tuyo ko, Mars. Ito, 10, Mars, kung kasya. Baka hindi ako makabalik puhunan, Mars. Masarap nito, Mars. Kasi puhunan din yung plastic ko, Mars. Kailangan isama mo yun, Mars. Para ano, maglako tayo mamaya, Mars. PM kayo kung sinong gusto mag-order kay mga kasamahan ko, mga Mars, sa pagtupad sa linggo. Kung gusto niyo mag-order, Mars, mag-PM lang kayo, Mars, kasi dadalhan ko kayo, Mars. Kahit mga may tuyo ako sa pagtupad, Mars, basta makabili lang kayo, Mars. Matikman mo yung tuyo namin, Mars. Lasang tuyo, Mars. <laughs> 2, 4, 6, 8. Sarap kaya ang tuyo namin, Mars. Ay, nagpa, Mars. Bili na kayo tuyo. PM lang kayo, Mars, ha. Para baka mamaya maubusan kayo, magsabi na naman kayo, "Uy, ba't di mo ko inalok?" Inano ko na to, Mars, i-upload ko to maya agad, Mars, para kung sinong ano, mag-ano ka agad to. Mag-share ko sa inyo, Mars, para makita nyo agad.
Baka mamaya maubusan kayo, Mars. Nasa huli pa naman ang pagsisisi, Mars. Sa shout out sa mga ano, laging nanonood sa pagbablog ko. Shout out sa inyo. Maglalako muna tayong tuyo, mga Mars. Sari-sari na yung mga iniisip kong negosyo, Mars. Para lang mahal kasing bigas, Mars. Kaya magtinda muna tayong tuyo, Mars. Sarap nito, Mars. Tapos may itlog ka, Mars. Sa umaga, almusal, may kape. Naku, Mars. Sarap yan, Mars. Manamit gid yan, Mars. Tatlong balot na kay Raylin pa. Yan, tatlong balot sa kanya. Konsumo daw nila ni Jay. Ay, hello Mars. Yung mga mahilig dyan sa tuyo, yung mga high blood dyan, mahilig sa tuyo. <laughs> PM na kayo. Bili kayo tuyo ko. Parang hindi ako makabawi nito ah. Parang na, kumain ka na doon. May ampalaya doon ah. May itlog.
Kasi!
Mamaya, Mars, maglako ako, Mars. Punta ako dyan sa inyo, Mars. Mamaya, Mars. Sugurin ko kayo, Mars. Kay ready yung 20-20 nyo, Mars. Bawal utang to, Mars, ha? Dapat may tip kayo sa akin, Mars. Pag natiran ko kayo, Mars. Kasi mahal ang gasolina. <laughs> Aray ko. <laughs> Natawa ko doon. <laughs> Kala mo eh, sasakyan eh. Baka maniwala kayo, Mars, ha? Baka akala nyo, patinda-tinda lang yun ng tuyo. Yung pala, may sasakyan. <laughs> Sasakyan ko, Mars, tsinelas, Mars. 2, ay, 2, 4. Konti lang palang tubo ko dito, Mars. Okay lang, Mars. Kung patikim ko kayo ng tuyo ko, Mars. Imported kasi itong tuyo ko, Mars, eh. Galing pa to ng Ormoc, Mars.
Mahal kaya ang tuyo ngayon, Mars. Ang panahon kasi, ang magandang panahon ngayon, Mars. Hindi makapagpatuyo yung mga nagtitinda.
Tapos pa siguro.
So, utosan mo si Bonbon to? Oh.
Ikaw na lang, ma. Tayo kami.
Dali na kaya habang walang ginagawa si Chi. Ako pa talaga eh. Dami ko pang gagawin.
Kain ako.
Nandyan, takpan mo na isa kay langawin. Babi, nangangain. Kumain na ba? Eh, kumain na pala yung mga yan. Mars. Nandiyan sa lamisa, Bon. Yung may ampalaya yun, Bon.
Ba't itlog? Wala yan, sarap niyan eh. Sarap luto ng mama mo.
Siyempre, Mars. Sarap talaga yan, Mars. Mars, tapos mag-order kay sibuyas sa akin, Mars. Sibuyas, Mars. Gusto niyo mag-order, Mars? Pa, akin na sibuyas pa. Mag-ano din ako pa. 20, 40, 60, 80, 100.
Oh.
Ay, konti lang palang.
Anim 20. Anim 20. Anim anim.
Konti lang din palang tubo ko nito.
Ha?
Kasi siyempre, puhunan pa tong plastic.
Saan ba mga plastic natin? Dami natin plastic ah.
Hindi, hindi man yung ganito.
Ganda nga yung maiksi.
Hindi, wala nga pa. Ito lang, tubo. Okay lang konti. Basta mabenta lang. At least mayroon pa rin konting tubo.
Wala na. Nakabuo.
Dalawang balot lang tubo natin. 2, 4, 6.
Sabihin pa talaga yun.
<laughs> Mars, sa booking daw yung tubo namin. Dalawang plastic lang, Mars. <laughs>
25 nga yan doon. 20 mo na lang.
Bumili kami doon, Mars. 25 ang isang ganito, Mars. Sa mga tindahan, Mars. Kaya sa akin na kayo, Mars.
25 nga yan.
Dili lang, tanan.
Ikaw na magulo dyan pa. Ay, malito ako pa. Tanong ka ng tanong pa, hindi ka naman bibili. <laughs> Istorbo dito, Mars. Tanong na tanong, Mars. Nalito tuloy ako magbilang nito, Mars. So, ito. Oh. Sobrang ko tuloy ng lagay ito, Mars. Tanong kasi ng tanong yung asawa ko, Mars. Hindi naman siya bibili, Mars.
Meron pa diba? Dami pa rin balutin mo. Ma. Magtira ka lang ng ano. Ay mo na muna, ma.
Ha? Ito na lang muna.
Yan mo na muna.
Pag maubos na lang.
Drinks ka naman pala, Lin.
Ha? Yung kagabi yan. Yung kagabi. Pa, kulang na to pa.
Ilang box?
Ito.
Ilang kulang?
10 na lang dali dito.
Ha? Ilang?
10 na dali dito.
Ang piraso? Dali ka bukod mo butang eh.
Ay, sabat ya. Di kay malito ako. Tipid ka dito, Mars. Tatlo lang to kila Ate Helen. Ay, <laughs> nasabi ko pa kay Ate Helen. Masabi natin, siniraan mo yung ano ko. <laughs> Okay lang yan, Mars. Kanya-kanya tayo negosyo, Mars. Kasi kanya-kanya man tayong kinukuha ng customers, Mars. Mamaya, Mars Helen, lakuan kita ng tuyo ko. Kasi yung tuyo ko, hindi tuyo, basa. <laughs> Yung tuyo ko pala may pagkabasa, Mars.
Sayang.
Gawag din.
Naglagot na rin ako.
Dagko man to.
Ano ka? Ano palit ko? Huwag mo tayo. Kala mo di ako nagtinda Bisaya ah. <laughs> Puro Bisaya nanonood sa akin. <laughs> Kaya saba samok-samok yapin, lagot na iblad nung kuda. <laughs> Naiblad na kaya ko, Mars. Totoo lang talaga, Mars. Tingin tubig pa, sakit ang ulo ko sa iyo pa. Eh, samok-samukan kay ka pa. 2, 4, 6, 8. Libog na nung kuha ni Mars. Ginugulo ako ng asawa ko, Mars.
Arid lang pasok mo, Bon? Arid lang.
May pasok ka pa bukas, Bon? Ha? Ay, salamat, Bon. Makapahinga tayo sa gastos, Bon. Mars, inom na ako tubig, Mars. Kaya high blood na. <laughs> Sakit ng ulo ko, Mars. Tinatawa-tawa ko lang, Mars.
Wala, dapat press. Mas may salamin ito. Saan laman ito? Ginamit mo naman kagabi. Saan mo naman nilagay ah?
Ay.
Ay, ganito pala ito siya.
Kaon pa tagtuyo, Mars.
Nagaganito pala ito siya, ma.
Oo nga.
Para di mahulog.
Kaya nga, maganda nga eh. So, sabi sa akin nung asawa ni Ka Jerome pa. Ang ganda yung asawa ni Ka Jerome. Ito yung anak yung ganda. Pa, sabi sa akin, dapat pala te, pag ano kasi pinapanood ko yung YouTube mo te. Wala pang mga hilamos yung mga kinukunan mo ng video ng kapitbahay mo. So dapat pala pa, pagkaharap ko siya, naka-make up na daw siya kasi ano, para makaready siya sa video ko. Ay, Mars.
Hindi ba pwede itong malayuan tong salamin ko?
Unahin ko yung anak ko magtinda, Mars, para alokin ko rin sila Crispy dyan.
Ah, seryoso na talaga ako sa negosyo ko, Mars. 20, 60, 80, 100, 20, 40, 60, 80, 100, 90, 40, 60. Ah, pahingi pa ng ano pa? Ah.
Laban talaga matuto ah.
Para maging 300 sino pa?
Uy.
Dakot ko. Ha? Para daw may pambiling skin ni Bunbun pa. Pa. Para daw may pambiling skin ni Bunbun. Eh, may tuyo na pala tong ano ko dito, Mars. Gaan. Dito pala ako nagtakal-takal. Hindi pala naka, ano to, Mars.
Sibuyas ba? Anim 20. Bibili ulit ako doon. Kita mo. Termino sa loob. Nalatiya.
Ay, kalimutan ko. <laughs> Kalimutan ko naka-video. Yata yun, Mars. <laughs> Kalimutan ko ng video na ko, Mars. Katawa naman din sa Tijin pag ganyan-ganyan ako. <laughs> Ano, hindi pa kaya siya mga anak ko. Hindi, mga anak ka, day. Gusto mo talaga katawan lang tanim mo, katawan lang taper. To.
Hindi talaga dyan, hindi katimbang mga.
Ha?
Hindi nakatimbang.
Alin? Bakit? Bilang-bilang man yan. Timbang na timbang yan. O, di ba? Mars, ano tayo sa sibuyas na yan, Mars? Sa sibuyas natin, Mars. Bili tayo 1 kilo, Mars.
Hindi.
<laughs> Eh. Ah, bugal-bugal tong akin, Mars. Hindi ko na ano yan, Mars, kasi may tuyo na tayo, Mars. Wala tayo gamiton, paibinta natin to.
Ah, no, dahil
Ha? Ano sa ako to?
ah, ugma sunya taon madto ka dito.
Ah, pamasahe. Oo nga, pamasahe mo pa, Dodong. Tapos kalahati lang binili mo. Lugi pang kumpanya sa'yo.
Di pa ba nimo?
Sandali, ano ko muna. Ah, tayo, wala tayong gamitin. Ano?
Dito kaya ma.
Tawaan ra ba din ko nila? Ah, sana, Mars, bisa, sari, wala paninda. <laughs> Kanina, Mars, ang harvest ko kuan, Mars. Akong tanim na sigarilyas, Mars. Namit kay Mars. Ginisa ko lang, Mars.
Ito sa Rizal. Ah, papasok din.
Ha? Sino? Ginisa ko lang, Mars. Huwag niyo tatawaran, Mars, ha? Kay mahirap kayo maglako, Mars. Tama na yun, Mars. Ito, Mars, lako natin.
Bili isa.
Isa pang balot?
Pero kana ano na tanan.
Eh, wala tayong gamitin.
Jesus, sila na.
Kailan ka punta?
Jesus. Kaya mo tanan para
Tapos tayo bibili, mas mapamahal pa tayo pagbibili.
sila rin ato dito gani. Sir mo punta.
Ah? Negosyo na talaga to, Mars.
Nagala na.
Ang handa na bilhin, Mars.
Nato nga 20, apat 20 nga na ko na. Ato nga 25.
Iwan na natin to. Ah, tatlong balot to. Wala tayong gamitin pa.
Awa pa kayo doon.
Ha?
Wa pa mga lutoon.
Ay, baka bigla tayong may lutuin tayong...
Pila ka buok?
Ay, kulang na to, oh. Atin na to.
Pila ka buok?
Ano na to? Ito na, oh.
Para yung nabilin.
Ata na nga yan. Para may ano naman tayo para may dami rin.
Kaya pagpalit nga dito.
Jesus.
Ha?
Pa, madali lang din magbenta pa pag makabili ka pa. Kasi bibili ka pa doon.
Taba may ka.
Tanawa, lagot kiri mo na. <laughs> Sumukan kay akong asawa, Mars. Lagot kay ko ni Mars. Maghilom, Mars ba?
Alip ko.
<laughs> Ligpit mo yan, Mars.
Alima raw pala ka buok na ini.
Kaya nga. Bayaran mo yan, Mars. <laughs>
Tulo. Binta, binta mo ka.
Tapos, bawang.
O gani.
Sungay ko ni Mars.
Isa ka buok, ano pa, tapos kas bawang, no?
Bawang. Mars, parang di na kayo lumabas ng bahay niyo, Mars. Ganon din naman, no?
Rato na 20. 5 mga yan ban.
Papa, muna sa... Akay, pasaway ako pa. Para ano kasi, oh, may tuyo na to dito.
Butang mo diya, oh.
Ha?
Butang mo diya.
Ayun nga. Di, paper bag ko yan para hindi na mahalatang naglako ako.
Oh. Sa pagkakita.
Alam ko na yung puntahan ko pa. Kabila lang.
Wala. Taba ka pa.
Ikaw kasi eh. May tuyo na tuloy itong higaan ko, Mars. Mars, tali na natin, Mars. Kay bawasan ng asawa ko na.
Baby, aba ang magbugos ni.
Ako na pa.
Ayan pa.
Ha? Ha? Ha?
Ako be, ako be. Balo na.
Lapit dito naman.
Be, agis mo. Diyan mo.
Mahilo yan. Hagis-hagis mo.
Yan.
Ah.
Kabuk ni. 2, 4, 6, 8. Tapo. Ay, na.
Depende sa laki. Pag puro dagko. Mars, bili na kayo, Mars. Nangati na ako sa...
Sige na mo ibugkos ay.
Ha?
Sige na mo ibugkos.
Hindi, oy, bugkos naman. Ano kayo bibili sa akin dyan, oh? Punta ko na si Raylene para maboy naman ako ni Raylene. <clears throat> Mars, bili na kayo ng tuyo, Mars, ha? 20 to Mars, oh, 20 Mars.
Dito pala kay Bonbon yung patungan eh.
Ha?
Dito pala kay Bonbon yung patungan.
Anong patungan?
Sa cellphone.
Sabi ni Bonbon, maglako daw ako ng ano para pang skin din niya. <laughs> Galing ni Bonbon.
Sama mo yan? Siya taga-bitbit.
Sus, magaan-gaan lang yan.
Yes.
Ano muna ako kasi ang init. Mas marami tayong nabalot, Mars.
Ay, Diyos ko.
Tindahan, Mars. Sa pagtupad sa linggo, Mars, baka sinong gusto magpadala ng tuyo, Mars. Mura na to, Mars. Hindi masyadong maalat yung tuyo natin, Mars. Gusto niyong tikman yung tuyo, Mars. Gusto ko nga magnegosyo din ng ano, Mars. Yung tinda ko dating ano, sinaing na tulingan, Mars. Sarap, Mars. Tinda ko dati, Mars. Dinadayo ako dati, Mars. Tapos ubos yung ano mo, Mars. Ano namin, Mars. Tapos ubos yung ano, yung sinaing na tulingan, Mars. Style sa Batangas, Mars.
Ayaw mo dyan, oh.
Ay, ako nga dyan pa.
Hmm?
Anong mag-ano sa akin pa, eh? Bye-bye, Mars, kasi maglako na tayo, Mars. Ayan palang tuyo natin, Mars. Ayan, Mars. 2, 4, 6, 5, 6, 8, 10, 12, 13, 15.
Ay, iha pa.
15 yan, Mars. Tapos may sibuyas din tayo, Mars. Tatlo lang ito, Mars, balot, Mars. Kasi unahan na lang kayo kung sino bibili, Mars. Bye-bye. Bye-bye, Mars.